Opisyal na pahayag ng MTRCB suspension ng noontime variety show, It's Showtime. Sinuspinde ng MTRCB ang It's Showtime, inilabas ng Movie and Television Review and Classification Board o ng MTRCB ngayong araw, September 4, 2023, ang desisyon nitong suspendihin ang live noontime program na It's Showtime, sa loob ng 12 araw ng pagpapalabas. Ang mga manunood ay nagsampa ng maraming reklamo sa MTRCB tungkol sa episode ng palabas noong July 25, 2023 kung saan ang mga host ng programa ay umano'y kumilos sa isang malaswang paraan sa isa sa mga segment nito ang Isip Bata. Ang nasabing kaso ay isinangguni sa MTRCB's Hearing and Adjudication Committee na duminig sa kaso at nag-atas sa mga respondent na magsumite ng kanilang mga position paper kasunod ng proseso ng pamamaraan. Alinsunod sa Presidential Decree No. 1986 MTRCB Charter, ang mga respondent ay maaaring maghain ng isang motion for reconsideration sa loob ng 15 araw pagkatapos matanggap ang desisyon. Kung ang desisyon ng lupon ay salungat sa MR ng respondent, maaari silang umapela sa tanggapan ng Pangulo sa loob ng 15 araw mula sa pagtanggap ng desisyon sa MR. Hindi ito ang unang pagkakataon na nagpataw ng preventive suspension order sa It's Showtime. Noong 2010, nagpataw ang MTRCB ng 20 days na preventive suspension sa daily variety program ng Abs cbn na tinawag noon na Showtime. Sa 2023 lamang ang MTRCB ay nakatanggap ng maraming reklamo na ibinigay ng lupon sa tamang kurso.
Pinakahuli, naglabas ang lupon ng dalawang karagdagang babala sa noontime show tungkol sa mga sumusunod na kaso.
Una, hindi angkop na pagbigkas ng salitang G-spot ng mga host na sina Jhong Hilario at Vice Ganda noong January 24, 2023 episode ng It's Showtime, sa paglabag sa Seksyon 2, Kabanata 4 ng Implementing Rules and Regulations of Presidential Decree No. 1986. Desisyon, na pag-alaman ng lupon na ang mga respondent Abs cbn Corporation Broadcasting Network, ZOE Broadcasting Network Inc. at TV5 Network, ay nagpabeya sa pagganap ng kani-kanilang tungkulin at tungkulin na kinakailangan sa ilalim ng Implementing Rules and Regulations ng PD No. 1986, partikular ang Seksyon 2 Kabanata 4 nito, at pinapayuhan na iwasang gumawa ng anumang mga pagbigkas ng katulad na katangian para sa pareho ay haharapin ng mas mahigpit. Pangalawa, hindi angkop na pagbigkas ng salitang "tinggil" ng host na si Vhong Navarro, noong June 3, 2023 episode ng It's Showtime, sa paglabag sa Seksyon 2, Kabanata 4 ng Implementing Rules and Regulations ng PD No. 1986.
Desisyon, derelict sa pagganap ng kani-kanilang mga tungkulin at tungkulin sa ilalim ng IRR ng PD 1986, ang mga respondent ay mahigpit na binalaan ng lupon na ang katulad na pananalita ay haharapin ng mas mahigpit. Sa kasalukuyan, ang noontime show ay nararapat na nagsumite ng kanilang mga MR para sa mga nabanggit na kaso na kasalukuyang nakabinbin sa Adjudication Committee ng MTRCB. Mga naunang babala. Matatandaan din na ang noontime show ay nakatanggap ng mga naunang babala mula sa board kaugnay ng pagbigkas ng salitang Pekpek Shorts sa January 9, 2023 episode ng show at ang bastos na pananamit at pagganap ni Kim Dueñas sa Girl on Fire, na ipinalabas noong February 14, 2023. Sa parehong mga kaso, ang mga respondent ay pinayuhan na ang mga katulad na paglabag ay dapat harapin ng mas mahigpit. Ibinasura ang mga reklamo dahil sa kawalan ng merit. Bukod sa mga ito, ang MTRCB ay nakatanggap ng maraming reklamo tungkol sa noontime show, na ibinasura ng board sa diwa ng pagiging patas at equity, tulad ng mga reklamo tungkol sa Rampanalo, segment money game kung saan ang mga host ay pinagsama-sama upang makahuli ng play money gamit ang kanilang mga labi.
Mga reklamo tungkol sa di umano'y nagpapahiwatig na macho na pagsasayaw sa isa sa mga segment ng palabas. Mga reklamo tungkol sa mga aberya sa wardrobe o nip slips ng isa sa mga performer, kung saan naglabas ang MTRCB ng memorandum na humihimok sa mga stakeholder na maging maingat sa pag-secure ng pananamit ng kanilang mga talento sa panahon ng pagtatanghal at mga reklamo ng di umano'y hindi naaangkop na pagsusuot ng barong Tagalog ng isa sa mga host upang pangalanan ang ilan.
Ang MTRCB ay naghahatol lamang ng mga kaso na, sa paghatol ng lupon, ay may batayan sa batas at ang mandato nito ng Presidential Decree No. 1986.